Yes, sir. Yes po. Actually, uh, Public Works po ang uh, nag-aayos dahil ito po ay uh, part ng National Highway.
Yes po. So sa kasalukuyan po, ah, ano po ang sanhi ng pagkabutas ng ah, tulay, Mayor?
Obviously po, uh, syempre, yung mga overloaded nating mga sasakyan, ayun ang palaging uh, nagiging dahilan. Opo.
Mm. So sa kasal ah, ito po as we speak, ah, Mayor, ano po yung mga sakyan na hindi natin pa pwedeng ah, ipadaan ah, sa, sa nasabing tulay po?
Ang dumadaan lamang po sa kasalukuyan ay mga light vehicles at saka po yung mga, uh, yung elf na maliliit.
Mm. Yun.
Opo.
Ayan. So yung kasalukuyang status po ng construction, ah, Mayor, may idea na po ba tayo kung ah, may estimated time na po ito, kung kailan ito magiging ah, ah, maayos ulit, Mayor?
Yun lamang po. Wala pa pong advisory ang D P W H, pero last time po na nagkausap kami ay minamadali naman nila. Hopefully po ay uh, um, ayos at pwedeng mapadaan kahit na yung bus uh, within a week's time. Pero definitely po yung mga malalaking uh, sasakyan ay hindi daw po muna makakadaan.
Ayun, tama. So itong mga elf, yung mga light vehicles po, eh, makakasigurado naman po ba, Mayor, na ligtas po yung kanilang pagdaan sa nasabing ah, tulay, ah, Mayor?
Siyempre po, uh, D P W H po makapagsasabi dahil sila ang gumagawa at uh, hindi na lang po nila ilalagay sa alanganin yung ating mga sasakyan.
Mm.
Kaya mga light vehicles ang padadaanin nila.
Yes, Mayor.
Dahil integrity po ng tulay ay hindi pa pwede para doon sa talagang malalaki.
Okay.
So nananawagan po tayo ng pang-unawa dahil wala po may kagustuhan, pero obligado po tayo talagang tumalima dahil ito po'y para sa kaligtasan ng ating mga uh, ating public.